Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa sandaling ito, narito na tayo sa ating pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At uh, narito na tayo sa pangsyam na aralin. At tutunghayan natin sa sandaling ito sa ang paglikas tungo sa Al-Habasha. At basahin muna natin at bibigyan natin ng mga maiksing paliwanag o komento pagkatapos nating matunghayan ang ang paksang ito at ating babasahin muna. Paglikas tungo sa Al-Habasha. Nang tumindi, nang tumindi ang ang pamiminsala ng mga di sumasampalataya sa mga Muslim, sa mga di sumasampalataya sa mga Muslim at humigit na sa hangganan nito, ipinahintulot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba, kaawaan nawa sila ng Allah radhiyallahu anhum, na lumikas patungong Al-Habasha. Sino man may gusto sa kanila na iligtas ang kanyang buhay at pananampalataya. At pagkatapos ng kapahintulutang ito, lumitaw sa kadiliman ng gabi ang isang maliit na karaban na binubuo ng labindalawang lalaki at apat na babae. Sumakay sila ng bapor mula sa pantalan ng Sheba patungo Al-Habasha at namumuno sa maliit na kar- karaban na ito ay si Uthman radiyallahu anhu. Kasama niya si Ruqayyah, kanyang asawa na anak na babae ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito ang pinakaunang mag-asawa. Ang ibig sabihin ay si Uthman at ang kanyang asawa na si Ruqayyah na lumikas sa landas ng Allah pagkatapos ni Lot at Ibrahim. Mapasa kanila nawa ang nawa ang kapayapaan. At sumunod Sumunod na lumikas pagkatapos nila ang mga Muslim na may bilang na walumpu't tatlong lalaki at labing walong babae. Kasama rito nila rito ang pinsan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Ja'far, anak ni Abu Talib. Sinundan sila ng mga Quraysh hanggang sa dagat, ngunit sila ay nakasakay na ng bapor at nakaalis na.
Uh, mga kapatid, ang dito nabanggit Al-Habasha, ang, ang Habasha ay ito yung ginagamit ng Arabic na kataga na ang katumbas ay Abyssinia, na mababasa natin sa, sa kasaysayan, sa mga history ng mga lugar ay ito ay binibigkas o uh, bina, uh, tinatawag sa lugar na Abyssinia o sa, sa kasalukuyan ito na yung lugar na Ethiopia. Ethiopia ay nasa lupain ng Afrika na katapat ng Makkah. Ang kanilang pagitan yung dagat na tinatawag na Red Sea o Pulang Dagat. Dagat. Yun ay lugar na sa kasalukuyan tinatawag na Ethiopia. At yun yung tinutukoy dito na Habasha, Bilad al-Habasha, na yung lugar na yun ay may kaharian, may imperatorya na ang namumuno ay ang, ang hari ay tinatawag na si uh, Al-Najasi, o matutungan natin sa ibang mga uh, kataga sa kasaysayan uh, na si, uh, si Negus, yung hari ng Ethiopia sa panahon na yon. Sa panahon na yon. Uh, ang dahilan dito, ang dahilan ay tumindi yung pamiminsala nung sumapit na yung uh, pagmamalupit ng mga Quraysh sa mga mga Muslim ay inutusan sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inutusan niya ang, ang kanyang mga sahaba o mga kasamahan uh, radiyallahu anhum na lumikas para para mapangalagaan ang kanilang buhay at uh, Uh, pananampalataya. Sa panahon na ito ay hindi pa ipinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pakikibaka sa landas ng Allah at mm, maliit pa o maliit pang bilang ng mga Muslim. At uh, ito ay nangyari, yung paglikas na ito nangyari nung ayon sa libro ng kasaysayan o Seerah, Seerah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ito ay nangyari nung limang taon pagkaraan ng kanyang pagkapropeta. Eh, ibig sabihin ay ayon sa nauna nating mga natunghayan, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hinirang siya ng propeta ayon sa uh, kalendar o Gregorian calendar ay humigit kumulang nung taon na uh, anim, anim na siglo at sampo o six hundred ten, yung panahon na uh, siya ay nahirang bilang isang sugo o isang propeta. At pagkaraan ng limang taon, ay ito na yun, dito na nangyari yung kanyang pag-utos sa mga sahaba, sa mga Muslim na lumikas patungong Al-Habasha, patungong Ethiopia, sa sino mang may gusto. At ito ay pag-uutos na kung sino lamang sa may may gusto. At yun, sa madaling salita, pagkatapos sa kapahintulutan ito ay lumitaw sa kadiliman ng gabi, ayon sa ating nabasa, ang uh, maliit na bilang ng mga Muslim. Ayon dito sa natunghayan natin ay twelve lang, labing dalawang lalaki, apat na babae. Ibig sabihin, uh, sila ay ang labing anim lamang silang tao. At ang alam ang mga tao to ay pinamumunuan o ang nag uh, naglilid o nagiging pinuno nila sa paglalakbay sa paglikas patungong Habasha ay si Uthman radhiyallahu anhu. Ang ang asawa si Uthman ay uh, isang sahabi na uh, asawa ng uh, anak ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinabi ng sinabi ng ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itong paglalakbay na to, sinabi niya sa kay Uthman at ang kanyang anak na si Ruqayya na ito ang pinakaunang mag-asawa. Ibig sabihin ay siya, si Uthman at ang kanyang asawa na lumikas sa landas ng Allah. Okay? Sila ay sila ay lumikas. Sila yung unang lumikas sa landas ng Allah in, uh, sa sa layuning mapangalagaan para mapangalagaan ang kanilang buhay at ang kanilang pananampalataya. Pagkatapos ni Lot at Ibrahim, si Lot ay isa, si Lot at si Ibrahim ay uh, mga naunang propeta. Si Prophet Abraham at ang kanyang pamangkin na si Propeta Lot. Si Prophet Abraham ay ang binansagang binansagang si Prophet Abraham ay siya ang binansagang ama ng mga propeta dahil ang ang mga propeta pagkaraan niya ay halos uh, sa kanyang nagmula sa kanyang lahi. Dahil ang mga propeta ay mula sa kanyang pagkaraan niya ay mula sa kanyang uh, anak na si Propeta Isaac. Okay, si Isaac at ang kanyang kapatid na si Propeta Ismail. Ang si Propeta Ismail, uh, uh, Ismail ang panganay. At uh, lahat ng propeta Pagkatapos ni pagkaraan ni uh, uh, Propeta Isaac na anak ni Prophet Abraham, ang pangalawang anak si Prophet Isaac, yung pangalawang anak ni Prophet Abraham o si Ibrahim, ay nanggaling sa kanyang lahi kay Prophet, kay Prophet Isaac na uh, anak ni Prophet Abraham, dahil ang mga ang mga ang kanyang ang si Propeta Isaac, ang kanyang isa sa kanyang anak ay si si Propeta Jacob o si Jacob. Ayun yung binansagan na Israel. Yun yung binansagan na Israel. Bali lahat ng lahat ng propeta maliban kay Propeta Muhammad ay sila ay mga propeta na binansagan na uh, Anbiya uh, Bani Israel, mga propeta hanggang kay Jesucristo. Mga propeta na mula sa angkan ni uh, Jacob o si Israel, yun yung binansagan ni Israel, si Jacob. Si Jacob, binansagan ni Israel, ang kanyang, ang kanyang tatay ay si Isaac. Si Isaac naman ay kapatid ni Ismail. At ang kanyang tatay si Prophet Abraham o si Ibrahim. At tulad na sabi natin, ang mga ang mga propeta uh, simula kay pagkatapos ni Ibrahim, simula kay uh, Isaac ay uh, angkan ni uh, Isaac o ang kanyang anak na si Jacob. Si, si Jacob ay yun yung binansagan ng Israel hanggang sa dumating kay Propeta Jesus. Bali, si pagkaraan ni Propeta Jesus, sumunod na ang panahon ni Propeta Muhammad, ay si Propeta Muhammad naman ang kanyang lahi ay si Propeta Ismail. Bali, si, si Propeta Ismail ay kapatid ni Propeta Isaac. Ang kanilang tatay si Propeta Abraham o si Ibrahim. Uh, mapas kanila nawa ang kapayapaan. Uh, sallallahu alaihi wasallam. Alaihimussalam. Uh, dito, at sumunod dito ang na lumikas pagkatapos pagkatapos nila ang mga Muslim na may bilang na walumpu't tatlong lalaki at labing walong, at labing walong babae. Ito yung second batch na lumikas. Yung nauna ay sila lamang ay uh, ayon sa naisulat dito ay twelve, twelve na baba, lalaki at apat na four na babae, bali sixteen lahat sila, labing anim. At yung second batch na lumikas papuntang Habasha ay dumami na, umabot na sila ng eighty, eighty-three na lalaki at uh, eighteen, eighteen na babae. Kasama rito ang kasama nila rito ang pinsan dito sa loob ng walumpu't tatlong lalaki at labing walong babae. Kasama nila rito ang pinsan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Ja'far na, na anak ni Abu Talib. Uh, sinundan sila ng mga Quraysh hanggang sa dagat, uh, ngunit sila ay nakasakay na ng bapor at nakaalis na. Uh, yung mga Quraysh, ito yung nagmamalupit at uh, uh, mga kalaban nila sumasalungat sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanilang pinagmamalupit at pinaparusahan ng mga mga Muslim. Kaya yung paglikas na yon ay sinundan sila, pero hindi sila hindi nila naabutan ng mga ang mga Muslim na nakaalis na. Nung sila ay uh, nung, nung sinundan nila ang mga Muslim, hindi nila naabutan, nakaalis na. Uh, mga kapatid sa Islam, kahit hanggang dito na lamang, ang, ang, ang punto lamang dito sa paglikas sa uh, Habasha o sa Ethiopia, na dahil ito yung, yung panahon na yon ay ito yung lugar na may imperatorya na ang, ang, ang hari dito na si Al-Habashi o si Negos ay may magandang loob ayon sa naitala sa kasaysayan. Dahil sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, inna bi'ardil Habasha malikan la yadhlamu ahadun indah. Uh, katotohanan na ay mayroong isang hari sa lugar ng Habasha o sa Abyssinia, sa Ethiopia, na hindi naapi ang sino mang naroon sa kanya. Kaya ito yung naipag- napag-utusan, na uh, naiutos ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumikas sila patungong Habasha dahil mayroong siguradong mag, po, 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 magprotekta sa kanila, magtatanggol sa kanila na hari ng hari ng Habasha ayon sa uh, naipahayag ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang propeta ay hindi siya nagsasalita maliban lamang ito ay ang kanyang mga salita ay kabilang din sa revelasyon. Ang kanyang Uh, ang kanyang mga salita ay patnubay, gabay. Kaya sinabi nito, dahil sa pahintulot ng Allah, siguradong uh, mapoprotektahan, may pagtatanggol ang mga Muslim na pupunta doon sa Al-Habasha sa panahon na yon. Nung sila pa ay, yung mga Muslim na sa panahon na yon ay uh, wala pa silang kakayahan na para harangin ang mga mga Quraysh o mga hindi mananampalataya sa mga Quraysh na nag, nag, nagmamalupit sa kanila. Uh, at lalong-lalo na hindi pa na, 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 hindi pa napag-utusan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makipaglaban o makibaka sa landas ng Allah. Kaya yun na yun, isa sa isa sa uh, paraan para mailigtas, mailigtas ang mga buhay ng mga mananampalataya at ang kanilang pananampalataya ay sa pamamagitan ng pag-utos sa kanilang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paglisan o ay pag, uh, paglikas patungong Habasha. O mga kapatid sa Islam, hanggang dito na lamang ating, ating, ang ating pagtunghay sa bahagi ng kasaysayan, bahagi ng Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, inshallah, at uh, isusunod din natin yung mga mga pangyayari sa loob ng kanyang kanyang ng kanilang paglikas sa Habasha. Kabilang na rito yung mga pananalita ni Ja'far, ang pinsan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nung sila na ay nasa Ethiopia o sa Abyssinia. At ito itutunghay natin sa susunod. Hanggang dito na lamang mga kapatid, uh, sana ay napulutan din natin ng aral ang ating natunghayan sa mga bahagi ng kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.